Yun, magandang araw mga bossing. Susubukan tayo. Yan, nabenta na po yung 177. Try natin. Iwan na natin dito yung camera. Yan, walang tama mga lods. 177 na JBC.
Ayan siya, mga bossing. 15 shots gamit yung Zoom na local pellet. Pero kahapon sinubukan ko to sa JSB 177. Napakalupit tumama. Siyempre, yung gagamit, baka local brand lang yung gagamitin. Local brand po yung ginamit natin. May JSB ako doon, caliber 22 tsaka 177 kahapon. Kasi gagamitin ko dapat to. Sinero ko na doon sa JSB. Tapos nakalagay na to sa bag. Ngayon, may kumuha. Ayan. Niyayaya ko nga mga tropa na bumaril. Pang bato-bato. Ito sana yung gagamitin ko. Tumawag kahapon si sir, kukunin niya daw. So yun. Baka yung GC Mag na lang gagamitin kong pang hunting. Tapos yung zero, yung scope na nakalagay kahapon, iba. Nakalagay na nga sa bag, kompleto na para gagamitin na lang. Kaya lang yan, kinuha na po ni sir. Ito, groupings niya, 15 shots. Yan. 15 shots yan, mga lods. Pasok natin yung into draw. Maliit lang yan. Yan. 15 shots, unregulated. Yan, kanina 2.4 yung laman niya. Ngayon, meron pa siyang mga 2.1. Naka 300 tayo na nagamit. Naka 15 shots tayo. Kada 300, 15 shots ang nagagawa niya, mga bossing. Yan, oh, malupit na tumama. Kung gusto nyo gamitan ng JSB, sir, mas malupit tumama. One hole, hindi nagbabago. Sa JSB pellet. Yan, local brand, Zoom. 15 shots. Ito unit nyo, sir. Yan, JBC T6 receiver, binapin ko lang kaya makintab. Tapos complete set yung kinuha ni sir, nilagyan natin ng BSA 416 times 44. 18 CI po yung Taiwan tank niya. Unregulated, threaded po yung silencer.
Yan, ready. Zero muna natin. Ay, paano natin siya zero? Ay, may isang karton pa pala doon. Zero muna natin bago padala kay sir. Folding siya, mga bossing. May adjustable power tsaka trigger dito. Hammer niya, stainless na din. Yung bisagra ng folding, stainless na din siya. Tapos DBB 177, 14 inches lang po yung haba niya. 14 inches. Yan. I-zero ko lang, sir, Monday. Linggo ngayon, hindi natin mapapadala. Bukas mapapadala na po natin to. Ayan. Nagbigay na po ng 25K si sir, yan. Para dito sa unit, yung balance ipapa-COD na lang natin. Ang problema, local pellet, ito na lang yung natitira. Kailangan ko pang bumili para mabigyan ng isang free ganito yung si sir yung kumuha. Ito, konti na lang, oh. Meron ako doon, puro JSB, mga lods, eh. Hindi naman natin pwedeng ibigay ng free, medyo mas mataas ang presyo sa local pellet. Yan. Zero natin.
Hello, Daddy.
Hello. Yan, naka-zero na po ang unit niya, sir. Yan. Hanap muna ako ng 177 na bala. Ito unit nyo, sir. Ibabalot ko mamaya, bukas padala natin. Folding siya. Pag tinanggal mo yung silencer, napakaliit na lang.
Tapos may susubukan pa tayong unit. I-PPM ko na lang kay sir yung groupings. Ito pala yung scope na nakalagay dito kahapon. No? Nakalagay na sa bag. Kahapon mga lods, nandito na yung unit. Gagamitin ko na lang. Ito yung scope na nakalagay. Tapos yung bala ang pinagsero ko kahapon.
Pakikita mo yan. Pakikita mo yan. Diba? Ito kulay white yan.
Ito. JSB 177. Ito yung ginamit ko, mas malupit tumama dito sa unit na to. Pero maganda na rin tumama sa local brand. Groupings niya, silaki lang ng intuturo mga bossing. Ito, napanalunan po sa atin ni Sir Vic. Parapol. Pinapabenta niya po. Hindi pa nagamit dahil nasa Amerika po si Sir Vic. Yan ito. Baka may gusto. Revolver po yan. 6 umiikot kada putok. Revolver. 6 rounds po yung revolver niya. Yan. Semi-auto. Made in Korea. Yung AR, nakalimutan ko yung model nito. AR6K. AR6K Hunting Master. Alam ko yan. Hunting Master. Yan. Pinapabenta po ni Sir Vic. Kung may gusto, PM niyo po ako. Tapos, SPMC. Wala na pala ang SPMC na, ay meron pa. SPMC na standard tank, nag-iisa na lang. Tapos manlapat, standard tank, nag-iisa na lang dahil ito sa raffle pala. Bali wala nang available na SPMC. Itong dalawa na to, pinaraffle kagabi. Tsaka to, pinaraffle kagabi. Fast raffle, major raffle. Tapos nag-iisa na lang tornado model.
Daddy, Brian Japan.
Nag-iisa na lang tornado model.
Brian Japan, Daddy.
Tapos nag-iisang
Brian Japan.
long tank na SPMC ito. Iyon, kukunin na yon. Pinakita ko na yung groupings kay sir.
Daddy, Brian Japan.
Sinend natin sa messenger. Bali, ang available natin, Tornado Manlapat at saka SPMC long tank, nag-iisa na lang mga bossing. Tapos mga PCP, pakita ko na rin.
Oh, mag-aanting na sana, oh, ready to ano na. Mga available natin PCP mga bossing. Yan, pinakita na natin to eh. Mga ganito po. Yan. Tatlong piraso yung isa, apat to eh. Yung isa nakasalang sa raffle, tapos yung tatlo available. Tapos ito GC Mag, baka gusto nyo mga lods. Yan. Nakalotar. Medyo mataas ang presyo kasi nakalotar siya. Hindi kasama scope. Scope po nun, Vortex, Black Diamond, medyo mataas ang presyo. Sige po mga bossing, maraming salamat po.